Magandang araw mga kakita-kits! Isang nakakalungkot na balita ang bumungad sa atin ngayong linggo. Pumanaw na ang ina ng aktres na si Angelica Panganiban. Ano nga ba ang mga detalye sa likod ng malungkot na pangyayaring ito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Si Annabelle Panganiban, ina ni Angelica, ay pumanaw noong Martes, Agosto twenty, twenty twenty-four sa edad na sixty-one. Iniwan niya ang kanyang mga mahal sa buhay, kabilang na ang kanyang sikat na anak na si Angelica. Sa isang Instagram post na inilabas nitong Miyerkules, Agosto twenty-one, kinumpirma ni Angelica ang malungkot na balita. Hindi man ibinahagi ni Angelica ang sanhi ng pagpanaw ng kanyang ina, ipinahayag niya ang kanyang labis na kalungkutan. Kung maaalala natin, noong Abril lamang ng taong ito, nagbahagi si Angelica ng isang taos-pusong mensahe para sa kanyang ina matapos ang kanyang pangalawang kasal kay Gregg Homan. Sa kanyang post, sinabi niya, "Mama, alam ko kung gaano ka kasaya, nauwi ako sa tamang tao," at ipinakita niya kung gaano siya nagpapasalamat sa pagpapalaki ng kanyang ina sa kanya. Isang patunay ng kanilang malalim na pagmamahalan bilang mag-ina. Para sa mga gustong makiramay, ang burol ni Annabelle Panganiban ay gaganapin sa Aeternitas Chapels and Columbarium sa Commonwealth, Quezon City simula ngayong Agosto twenty-two. Sa panahon ng pagdadalamhati, ipanalangin natin ang pamilya ni Angelica na makahanap ng lakas sa gitna ng kanilang kalungkutan. Mga kakita-kits, samahan natin si Angelica Panganiban sa kanyang pagdadalamhati. Ipanalangin natin na sana'y maging mapayapa ang kaluluwa ng kanyang ina. Patuloy tayong mag-abang sa mga updates dito sa Kita-Kits Showbiz Channel para sa mga susunod pang balita. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga latest showbiz balita. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito lang sa Kita-Kits Showbiz.